Ano po ba ang reason bakit network marketing ang pinili nyo? Ano, kasi alam ko engineer ka eh.
Oo, electrical ako by profession. Uh, there, madaming reason, Roy, kung bakit networking. Siguro kung ta- sasagutin ko to, hindi tayo matatapos. Because napakadaming benefits bakit kailangan mag-networking ang isang tao. Pero ika-categorize ko na lang sa dalawang reason. The main reason, personally, why I did networking is, number one, kasi ang benefit, ultimate benefit mo dito, the, number one, is financial freedom, which is gusto mong umasenso, gusto mo yumaman. And number two, yung tinatawag na personal freedom. Now, yung dalawang benefit na yon, personal and financial freedom, medyo para sa ibang industriya, mahirap yon. Kasi marami akong kilalang tao, nagkakapera, pero walang enough time. Kasi palaki ng palaki yung negosyo nila, palaki ng palaki yung responsibility nila. Palaki ng palaki yung oras na kailangan nilang igugol sa negosyo nila. Kasi sa traditional business, alam naman natin, pag lumalaki yung negosyo mo, kailangan mas tutukan mo. Pag dumadami ang branches mo, mas kailangan mag, oo, mas stress ka.
Mas oras, mas stress. Ah.
So, in a way, a lot of people become financially free, pero walang time freedom. So, marami akong kilala, maraming pera, pero walang time. Pero mas marami akong kilala, puro time, walang pera.
Yeah, marami, marami sa tabi-tabi. Ah, marami, marami.
Oo. Pero sa networking, may pera ka na, may time ka pa.
May time ka pa.
Okay. Ang tawag natin dyan,
Ako sir, ano eh, na nabe-benefits ko na ngayon yun.
ayan, di ba? Yan. Kayong mga nagtanim nung araw, Roy.
Oh,
Yung mga katulad nyo na nandito six, seven years ago, yan ang inaani nyo ngayon.
eight years. Oh, katulad sir ngayon, dahil nagpe-prepare ako sa August three triathlon.
Triathlon.
Ngayon July sir, last ko tong schedule sa network ko, sa business network ko.
Yeah. Oo.
So lahat na gagawin ko this August, ang training ko, it's more on physical and mental, yung, oh, yung conditioning na to.
Mental. Conditioning na yan.
Tri-, uh, swim, bike, run. Kanina tumakbo pa ako, I run ten K bago pumunta dito.
Ayan. For, just like this example, na nagagawa ni Roy yan because meron siyang time freedom without having to worry about the money he's be, he'll gonna make.
Time.
Because kahit na ini-enjoy mo, Roy, yung, yung, uh, freedom, time, alam mo na pumapatak yung metro mo sa D T C mo.
Sir, yung ano, pagising mo sa umaga, alam mo yung boundary ka na. Yung, kasi nakita ko yan, karamihan na tao, I don't know kung ninety-nine percent na, pagising sa umaga, nag-worry sila kung magkano kikitain, kung kikita ba, or yung kinita nila, walang mati-, matitira.
Kikitain nila. Hmm. Tama. Hmm.
Kami, katulad ng mga top earners sa A I M, pagising namin sa umaga, alam namin sobra, sobra, sobra.
Yung kinikita nyo.
So, kumbaga, ang gagawin namin, sir, sa isang araw, uubusin nila ng magsaya.
Tama.
Yung financial factor na yon, wala, tapos na yon.
Wala na. Tapos na.
Binigyan na ng A I M.
Tama.
So, ang gagawin namin sa net sa araw na yon, diba, gising ka alas sais. Pagtingin mo, oh, tapos na, tapos na.
Tapos na.
Wala na akong problema sa pera. Gagawin ko, okay, may ilang oras pa ako. Magsiserve ako sa tao ko, then mag-i-enjoy ako.
Nangyayari yan because uh, yung, yung isang benefit ng networking sa tanong na to, yung residual income. Yung residual income na patuloy ka pa rin kumikita kahit hindi ka na nag, nagtatrabaho. It's the type of income that you get paid, that you get, you, you still get, even the work has been finished. Tapos na yung trabaho, tapos na yung pagbibuild, tapos na yung pagne-network. Few years from now, yung mga nagsisimula sa inyo, ganun din, i-enjoy din yung mga benefits na na-enjoy ng mga top distributors natin ngayon. And one last thing na gusto kong i-add dito, siguro isang dahilan bakit ko pinili ang networking kasi it's something that you can learn. It's something na pwede mo mapag-aralan kahit di ka marunong. It's something na, you know, pwede mo ma-acquire kahit hindi ka...
Yes, yes. Sir, kanina yung sumundo sa'yo, ano ba, ano?
Ay, oo.
Yung sumundo sa'yo New Day, driver lang yun, sir.
Okay.
Pero nakamontero ngayon.
Okay, isipin mo.
Yung sumundo sa'yo paakyat.
Isipin mo yon. Dra- kasi may sumundo sa akin from Canlubang exit.
Ah.
Can you imagine? Sabi ni Roy, he's just a driver. So, ang maganda sa networking, kahit na sino ka, ano pa yung alam mo previously, o kung wala ka mang alam previously, it's something that can be learned, mapapag-aralan.
Driver.
And therefore, kung mapapag-aralan siya, ang bottom line, lahat ng tao pwedeng maging successful dito.
Tama. So, it's a life-changing educational business.
Oo. So, you know, ano lang yan eh. Lahat napapag-aralan eh.
Yes.
Tapos, plus the fact that ang AIM Global, isa sa mga nag-pioneer ng training team, iba pa yung training na binibigay ng mga upline nyo sa inyo. So, kung beginner ka, may training na ang grupo mo sa'yo, uplines, may training pa yung training team. Yung owners nagte-train pa. So, ibig sabihin, the knowledge is available everywhere. Ang, ang kailangan mo na lang yung dedication talaga na pag-aralan siya.
Attitude.
Attitude pa rin.
Attitude.
Kaya nga, lahat pwede maging successful dito. Ang problema lang, maraming mga tao pa rin hanggang ngayon na misunderstood nila yung networking. Kaya hindi nila ma-absorb fully. Akala nila, linya-linya to. Akala nila, kailangan marketer ka talaga, maboka ka talaga. Alam nyo, lumang style na yung linya-linya. As I always challenge people, kung yung linya mo, hindi mo, yung kung linya nyo, kung linya niya, ginagawa ng prospect mo, no? Kung yung linya niya, ginagawa niya at hindi siya umasenso, subukan niya kaya dito sa hindi niya linya, baka dito siya umasenso.
Woo!